Yan mga kababayan, mga idol, good morning sa inyong lahat dyan, lalo na po sa Metro Manila, no? Ingat kayo dyan palagi. At sa lahat po ng ating mga viewers, mga silent viewers, at mga new subscriber, maraming salamat sa inyo. Sama po yan. Sama po natin ngayon yung baby, nagpapalambing po, si Icicle Royce Villabito po ang pangalan ng aking anak. So yan, mga kababayan, mga idol, salamat po sa palaging pagsubaybay at suporta sa inyong lahat para sa akin po sa Bitoy Daily Mix Vlog, lalong-lalo na po sa PB Team. So maraming salamat. And mag-intro na muna po tayo mga kababayan para at least makapag-umpisa na tayo sa trabaho. Thank you! Ngayong umaga mga idol ay siguro magpipintura kami doon sa PB Team House sa may kusina. O, abang-abang kayo dito sa video na to. At salamat po pala sa nag-comment sa bahay ko na maganda daw yung kulay purple. Maraming salamat po, ma'am. So yung bahay ko ay napakasimple lang po, sa totoo lang po na bahay. Napakasimple, wala po yung kisame, oh. Papakita natin. Walang kisame yung bahay ko mga kababayan. Kasi po mga kababayan, kwento ko sa inyo, yung bahay ko dito na pinagtatayuan po ay lupa po to ng government dito mga kababayan. Isang malaking lupa po dito sa aming lugar, sa lungsod ng Davao. Bago Oshero, Purok 5B, Bago Oshero, Davao City po. So po yung lupa dito ang nasasakop nito sa government area po, government property to. Siguro aabot to ng 100, aabot siya ng 100 hectares siguro po. So ang nangyari kasi dito, maraming nakatira dito na
Informal settler.
Informal settler, asa?
Settler.
Informal settler po yung tinitirhan, katira dito. So yan, at hindi tayo pwedeng magpaganda ng bahay kasi anytime na pwede tayong paalisin sa gobyerno. Wala tayong magagawa po. Kasi ang nangyayari po dito mga idol is yung lupa kasi dito, Is yung mga tenant nung una kasi sila po yung parang humahawak or sila po yung parang may karapatan dito na tumira nung una. Hanggang sa katagalan po, inabot na siguro ng 50 o 60 years, sila po ang mas matagal dito. Tapos yung mga lupa nila, bininta nila sa mga tao. Isa rin ako dito na nakabili. At mura lang naman. At least alam namin na sa government kasi wala naman kaming kakayahan na makabili ng mga lupa na may titulo kasi sobrang mahal. So dito nakabili ako ng 40,000 noong una, 2012 pa po ito, kababayan. So yan, and mataas na kwento. Yan lang po kwento natin. Bajang ko, oh, ang laki. Yan. So, yung anak niya dra. Dalhin natin yung anak, ibigay natin kay Sir Paul. Ayan. Violet. Yan mga idol, ay ibibigay natin yan kay Sir Paul. Pasalubong natin sa kanya. Ito <laughs> yung gusto nila, yung bajang. Yan o, pakita. Yan. Yan, napakalaking puno niyan doon. Yung ina niya. At saka ito, dalhin natin, tanim natin dun sa paligid sa bahay ni Sir Paul. Yan, dami ko dito. Dami kong tanim dyan sa gilid. Yan. Pero pareha, kahit kung ano mo design ko na. Mga asa ka side.
Yan po mga idol, tapos na natin nabutasan. Ito po yung alaman mga idol, oh. Binutasan na natin. Ito yung panggamit natin pambutas, oh. Ayan. 6 mm. 60 mm. Pre, primera na ito na, pre.
Ha?
Primera na ito na. Unsa na? Ah, isa ay.
Ah,
Yan na, unsa na? Oh. Ha? Hindi pa nakapon na gani. Nang huling ba? Yan, at natapos na rin natin mga kababayan ang ating pagkabit. Yan. Tignan natin mga kababayan. Yung doorknob. Sa gilid. Okay. Siya.
Yan mga idol, at naikabit na natin yung deadlock, you know. Kita niyo sa ilalim. Deadlock. Oh. Kung i-ano natin, ikot natin yung susi. Ang ganun, no?
Yung mga kababayan, no, yung dala natin galing sa bahay na bajang na color violet po. So itatanim natin dito para at least mabubuhay din. You know?
Tara, bajang nga, violet.
Violet ni, malaki ano na. Maganda.
Purple.
Purple. Alam mo yung bahay ko, kulay purple. Yung mga tanim doon sa bahay, yung paligid, kulay purple din.
Mawaya na kayo masawang duga. Hurot, tamang bulat dire. Bert!
Wala na, di pang, kuha na to, pang salvage ng bulak ito. Dali ra kayo na mabuhi ba, basta magbalas. Balas, ang kusog kayo na matatuan. Hindi mo agi kuan kuan dahon na ba? Mura. Ito po yung isa.
Ito, mga videographer. Sige, may nagkatawa. Agay! Di man tarungon.
Bungkalin muna natin mga idol. Para at least maganda yung pagtubo. <laughs>
Lauma na po na gamay kay mo ko no.
Ala, may tiskrito na pre. Yun mga idol. Tanim din tayo ng kalabo dito mga idol. Oh. Yung kalabo, tambal sa mga ubo-ubo. Yan. Tapos maganda to sa ano ka mga idol. Sa umaga, yung mga dahon nito ilalagay natin sa mainit na tubig. Ayan ang ating iinumin, yung tubig na nilagyan natin ng dahon. Yan.
Sana mabuhay ito para maalala nyo ang pagka gwapo ko. Ha? <laughs> Diligan mo ng tubig, Junjun, ha? Parang nagtatanim lang ng palay, ah.
Ito na po si Bitoy Daily Mix Club. Tanim ng
Mix Club na po do.
Oh.
Bitoy Daily Mix Vlog.
Ay.
Tanim tayo ng lagbati, mga idol.
Agbati.
Kangkong.
Lagyan mo na ano ha?
Shark daw. Ayan, mamumunga daw ito, mga kababayan, ng mga ano, ng shark.
Bonsai yan, bonsai.
Lagyan natin ng Rizal. Pakita mo, John John. Oh.
Diyan oh. Para mas mataba.
Rizal para mas maganda yung tubo ng ating mga pananim, mga idol. Lagyan natin ng kunting putik para
Ima, tumba sa hangin.
hindi tumuyo yung ano, gilid ng puno. Update tayo sa ating natapos ngayong araw na ito, mga kita natin dito sa loob yung update at natapos, ang natapos o hindi pa natapos yan. Ito, mga idol, yung pagliliha dito sa mga wall. Yan. Ginagawa namin kanina. Tapos ayan yung deadlock kinabit natin, pati yung pinto dito. Yung pinto sa guest room, yan. Wala pa pong tiles dito na ikabit kasi busy masyado ang ating linya. <laughs> And dito nakapagliha na tayo. Tapos yung sa taas na sa kisame ay baka bukas makapag-umpisa na tayo makapag-primer. Madali lang matuyo yung primer, tapos isabay na natin yung kulay. Ayan. Kunting update. At dito po sa ginawa ni PB Team na design, ipapakita natin, mga kababayan, para at least yun ang kagandahan ng PB Team House. Kung paano si PB Team magawa ng mga disenyo. Ayan o. Ay, baliktad pala. Baliktad. Yan, mga kababayan o. Yan, natapos na po. Uy, napa, may saging dito. Tapos na po, mga idol, yung pagkabit ng PVC panel floated. Ayan.
So lalong gumanda yung bahay ng PB team. Oh. Yan, may TV ano na, TV rack ba eh? Hindi. Yung bracket ng TV po para doon na po ilalagay yung TV. So yan. At dito, mas maganda. Parang safe na po yung pagtulog ni Sir Paul dito kasi may pinto na po yung entrance. So yan. Baka makatulog na siya ng mahimbing <laughs> kasi hindi siya nakatulog dito nung dito siya natutulog. Parang madaling araw na siguro siya nakatulog. Mga alas 2 o'clock ng madaling araw. So yan po ang latest update natin ngayon mga idol. Yan, ikutin muna natin yung paligid dito sa labas. This para na rin kayong nandito sa ano, sa bahay ng PB Team House. Oh, yan. Ayan. Ito po yung kapaligiran. Parang andito na kayo kung manood kayo sa Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan. <laughs> Ano. At si Junjun po pala yung nagawa niyan mga yung paglagay, oh, yan. Tawag diyan is waterproofing na para sa yung tubig hindi po pumasok sa loob. Tawag yan ng waterproofing. Pinahira na po. Yan. Yung latest update natin. Yan, may bulaklak na. Oh. Ayan. Pwede nang lagyan ng mga lupa dito sa gilid kasi naka-waterproofing na po. So yun dito sa loob, medyo makalat po ng konti kasi dito po nilalagay yung mga gamit na hindi pa ginagamit po. So yan. Thank you sa inyong lahat sa patuloy na suporta po sa ating channel. At sana po ay hindi po kayong magsawang manood sa ating mga video kahit parang napaka ano lang, napakasimpleng mga video lang po yung ginagawa natin mga kababayan. Sana po ay hindi kayo magsawa at salamat po sa palaging suporta niyo mga idol. Sa lahat po ng ating mga silent viewer po dyan, alam ko po na maraming mga silent viewer po na hindi lang po nagko-comment, nanonood lang po sa ating video. Ayan, maraming salamat sa inyo. Lalo na po sa lahat ng mga bagong subscriber dyan. Thank you mga idol sa suporta niyo lahat. Sa lahat po ng Palaging nagko-comment, nagpapa-shoutout. So shout out sa inyo. <laughs> Maraming salamat sa inyong suporta dyan. Ayan, shout out muna natin yung ating mga kababayan, no, na laging nagsubaybay at sumuporta. Shout out kay, parang hindi klaro yung pangalan, Lamano. Tama ba yung pagbabasa ko? Shout out kay Lamano family at Leron family. So shout out sa iyo dyan, idol, kung tama ba yung pagkakabasa ko kasi parang blurred yung isang cellphone na ginamit natin. Pasensya na po. At kay Sabado family from Laak ng Calamba. So shout out sa inyo dyan lahat sa Sabado family. So thank you sa palaging panunood, no. Kay Josephine Makahilas from Tagaytay City. Hello Jocelyn, magandang hapon or magandang gabi kasi mamaya ka pa manood. Maraming salamat po sa pagsubaybay at panonood, Jocelyn. Kay Boy Velasco from Cabalyaw, Laguna City. So shout out sa iyo dyan, Idol Velasco. Maraming salamat po sa palaging panonood. Kay Maria Jela De La Pesa from Kuwait. So good afternoon and maraming salamat po sa inyong panonood palagi, mga idol. Shout out sa inyo dyan. Kay Edina Monteri from Abu Dhabi. Ayan, si Monteri talaga oh. Palaging nagpapa-shout out. So walang problema yan. Maraming salamat sa inyong suporta, Monteri. Kay Melinda Porras from CDO. Pati na po si Melinda Porras, palaging nanonood to. Shout out sa iyo, Melinda Porras. Maraming salamat po, idol, sa palagi niyong pagsubaybay. Kay Bulag Family. So shout out Bulag Family. Tama ba yung pagkakabasa ko? Kay Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. So shout out sa iyo dyan, taga South Cotabato, kay Lily Rose, no. Maraming salamat po sa inyong panonood palagi. Ayan. So kay Virginia Salis from General, ano ba to? Tama ba itong pagkabasa na ko? General Trias Cavite. Kung tama ba yung pagkakabasa natin, idol, kasi sobrang blurred ng cellphone na to, pasensya na po. At maraming salamat po sa pagsubaybay. Basta si Virginia yan. Alam ko, maraming salamat po sa panonood at suporta. Kay Bernabe Dumaran from Uras Arasasan, Cagwait, Surigao del Sur. Del Sur ba ni? Or Basta ano ni. Shout out sa iyo dyan kay Bernabe Dumuran, maraming salamat po sa panonood at suporta, idol. At kay Maria Alasas Alihado. So shout out sa iyo, Maria Alasas Aligado. Maraming salamat, idol, sa palaging suporta po sa Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan. At sa mga bagong subscriber o sa lahat ng bagong subscriber dyan mga idol, maraming salamat sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta at patuloy na pag-subscribe. Ayan, maraming salamat. Thank you and bye-bye. So ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.